Nung makalaya po on bail si Senator De Lima, meron pahayag etong si Senator Imee Marcos, si Manang Imee, na kuno ay yun ang pinakamalaking patunay na gumagana, umaandar ang hustisya dito sa ating bansa. Good luck sa'yo, <laughs> Manang Imee. Talaga lang, tumingin nga kayo sa mga sarili niyo at sa paligid niyo kung kanino lang uh, umuusad or umaandar ang hustisya dito sa atin. Kung para kanino lang nag-work ang justice dito sa atin. Nako naman, huwag po kayong masyadong magmaang-maangan. Tapos yun nga, ang ibig niyang uh, ipunto doon ay hindi na dapat talaga uh, i-allow ang I C C dito dahil nga kuno ay gumagana ang ating justice system. Sabi niya, mahiya naman tayo bilang Pilipino. Ipapasa or ipapasa pa daw yung I C C resolution na pakialaman tayo ng dayuhan. Samantalang mga korte natin napapatunayan naman na umaandar, malaya at matibay, bakit papasukin pa yung iba or papapasukin pa yung iba? So sa ganang akin, mukhang hindi pa rin naiintindihan na si Senator Imee Marcos na um, malaking kasalanan ito, di ba? Na ito ay tungkol sa human rights violation ng isang katulad ni Duterte. Malaking pagkakasala sa human rights ang usapin dito. So talagang posibleng ito ay sakop ng I C C at bago pa man din tayo tumiwalag dyan, na isampa na yung kaso na ito. Nagkaroon na ng or nagpasa na ng kung ano-anong ebidensya yung mga grupo na nagsampa ng kasong yan, kasama na rin yung mga biktima ng drug on war. Si, si Manang Imee, minsan iisipin mo magaling, maayos sana. Kaya lang kasi talaga po, talaga po, sa pwesto or sa, sa posisyon nyo na yan, hindi nyo pa po alam ang kalakaran ng I C C. Diba? Ayan, eto, napahiya po tuloy kayo sa isang baguhang kongresista na alam natin na napakagaling. Tingnan natin. In the justice system, or if the justice system in P H is really working, then Imelda Marcos should have been arrested and in jail since her health status isn't a valid excuse. Siguro naman alam natin na ngayon, hanggang ngayon, nakalaya pa or nakakalaya pa itong ina na itong nagsasalita na kuno nga ay nag-work ang justice system ng ating bansa. Nako, ay pahiya na naman kayo dito kay Kabataan Party List Representative. Matagal nang kahihiyan sa bansa na may proteksyon para sa iilang nasa poder habang may inhustisya or injustices para sa mga ordinaryong Pilipino. Yun yung maliwanag na nangyayari na siguradong alam ni Imee Marcos, ni Manang Imee. Pero yun nga, 'Di ba? Para lang, para lang ma-justify yung kanilang mga kagustuhan at yung kanilang uh, takot kahit papano para sa kanilang idolo, dahil alam natin si Manang Imee talagang suportado si Digong. Hindi ko rin ubos maisip kung ano ang um, bottom line ng kanilang ng kanilang relasyon, bakit matinding suportahan nitong si Imee Marcos si Digong. Minsan magtataka ka rin talaga. So anyway, kung ang usapin lang talaga ay ay ang mga kaso ni Imelda Marcos, talagang talagang iisipin mo na yung ating justice system ay para lang sa mga katulad nila. At para sa mga or sa mga ordinaryong kababayan natin ay talagang walang <laughs> walang hustisya. Okay? Tingnan pa natin etong etong matagal nang kahihiyan sa bansa na may proteksyon para sa iilang nasa poder. So yon. Yun ang sabi po nitong Kabataan Party List Representative. Kahihiyan. At ang sino ang at sino ang totoong nagdadala ng kahihiyan sa atin? Una sa lahat, kayong mga Marcos at mga Duterte. At yun nga, mas lalong naging kahiya-hiya ang bansa natin dahil hindi naman talaga maituturing ng mga Filipinos yung mga supporters netong, netong mga Duterte at mga Marcos. Maituturing silang Marcos and Duterte citizens. Mantakin nyo ah, hindi nila alam na sila ay mga Filipino dahil sa kanilang pagiging panatiko dito sa, dito sa dalawang pamilyang ito na sumisira ng ating bansa. Yan po ang totoo. Okay? Ang kapal naman ng mukha ng mga katulad ni Senator Imee Marcos. Huwag po masyadong makapal. Dahil, nako, sa ngayon, siguro namamayagpag kayo at nasa pwesto kayo. Pero darating ang panahon na mawawala rin kayo dyan. May katapusan lahat yan. Okay? Katulad ng nangyayari ngayon kay Digong, may katapusan lahat yung kanyang paghahari-harian. May katapusan yung lahat ng kanyang kabulastugan at paghihiganti or yung, yung, um, yung laking uh, galit niya sa mga katulad ni Senator De Lima at marami pang iba. Okay? Galit na kung titignan natin ay siya naman ang nagpasimuno o nagsimula. At ang totoo niyan, wala naman talagang dapat siyang ikagalit sa mga taong sa mga taong kinamumuhian niya at gusto niyang gantihan. Sarili niya ang problema.